Okay guys, good morning. So nandito tayo ngayon sa may Barangay Batas. Mag-iwan tayo dito ng tatlong libreng gas. Gasolina. O sige. So ibig sabihin tatlong motor ang magkakaroon ng libreng gas. At kung saan at paano. Panoorin nyo at tapusin ang video para madaling matunton. Sa nga pala, shoutout natin ang ating tatlong kasubaybay dito. Ayan ang kanilang profile. Yan. So abangan nyo ang ating mga detalye kung paano makukuha. Okay, out. So ang una nating destination ay dito sa may gate na yellow na yan. So shout out sa mga kasubaybay natin dito. So mag-iwan tayo ng libreng gasolina. Ito nga pala yung dating tower dito. Wala na. Tapos ito yung gate. Gate na yung check. So maglalapag lang tayo dyan ng isa. Sisimplihan lang natin. Baka may makakita. Nandyan. Siyempre tabunan natin para ano, baka obvious na. Takpan lang natin ng kahoy. May takip na. Ayan. So, next. At syempre, next destination natin ay dito. Syempre, kung taga-Batas ka, kilalang kilala mo at alam na alam mo itong lugar na to. Yan, nakaharap ako niyan, galing ako ng Silang. Yan. Tapos yung pula na gate. Tapos itong street na to, yung mga damo dyan. So dito lang natin iiwan. Mahirap lang talaga mag-iwan guys. Kasi dito sa Batas masyado nang marami ang tao. Ano na, kumbaga kilalang kilala na at marami nang nadaan. Hindi na. <laughs> So dito tayo maglalapag. Ayan. Kailangan lang natin isiksik sa damo para hindi matangay ng hangin, no? So bababa lang ako sa sasakyan ko. Sisiksik natin para yan, hindi lang siya maano ng hangin. Yan. Kitang-kita naman, no?
Yan. So, pangalawa, ang pangatlo, doon naman natin ilalagay sa dulo. Next. Tapos ang pangatlong location natin guys dito. Yan, alam na alam to ng mga taga Barangay Batas. Yan yung katayan ng Rosco. Tapos sa dulo na yon, yung boundary na siya ng Kalubkob. Nakaharap ako nito, galing ako ng Batas papuntang Silang. Yun yung papuntang Batas. So, yun lang, may nakakilala sa atin. Ihulog lang natin dyan. Sa may, dyan lang sa may damo. Para hindi matangay ng hangin. Yan, dyan. Dito lang yan. So paano? Dito na nagtatapos ang ating pag-iiwan ng gas. Tatlong motor yan guys. Sa mga wala namang kakayanan pumunta dito, baka mayroon tayong mga kakilalang nasa biyahe, pwede nyo silang tawagan, ha? Andyan lang sa mga gilid lang ng damo, mabilis makita yan. Okay, mga taga Barangay Batas, shout out sa inyong lahat. Ito tayo. Bye-bye.